So what's up, what's up mga kumag, I'm back ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, one minutes pa rin tayo. At uh, ito yung battle nila Tulala versus Crispy Fetus. So ilang beses ko na na, na-review si Tulala. Pero yung first time na na-review ko si Tulala is laban niya kay Lipcram sa Pulo. Then na-review rin natin siya nung laban niya kay kay sino ba kalaban niya nun? Kay ano, kay Andros. Kay Andros ata yun. So one minutes din. Tapos ito yung pangatlo. Pero bago tong bago to, bago ko mapanood tong Tulala versus Crispy Fetus, napanood ko si Tulala sa ano, sa Second Sight laban kay K three U. So ayun, tangina, halimaw na Tulala yun. Panoorin niyo yun. Abangan niyo yun, panoorin niyo yun. Tangina, kakaibang Tulala yung uh, nag nag-perform doon. Isang magandang isang maganda at classic na battle din yun. Pero ngayon, focus muna tayo sa Tulala versus Crispy Fetus. Pucha, anong klaseng battle to, no? Uh, si Crispy Fetus, sa pagkakaalam ko, nag one minute siya twenty nineteen. Alam ko kasabay nila, kasabay niya sila Lil Weng. Diba sila Lil Weng? At ano, uh, I'm not sure ah, pero correct me if I'm wrong. Sa pagkakaalam ko lang is alam ko ka ano niya, ka kabatch niya sila Lil Weng kung na, kung kung natandaan niyo pa sila Lil Weng, diba? Then nag one minute ulit siya na netong ano lang, netong batch one ng Luzon, 'di ba? Tapos ito yung batch two. Ay, hindi, batch three na pala to. O, tama, ito yung batch three, no? So, ta pangatlong one minute na ni, ni Tulala, no? Ay, ni, ni Crispy Fetus, sorry. So, ayun. Uh, naka-curious ako kung anong klaseng battle yung mapanood natin kaya. Let's go.
Pila-pila sa libingan makahanap lang ng galos, ngunit <clears throat> kinakabahan kang mapagod. Mabigyan ng lunas ang takot! Crispy Fetus! Sana maubusan ka ng magulang, wag na mahanap sa naman lupalop.
Gago.
Haligi ng tahanan sa ko ay pangpapalo. Kinang-inang likas mong katangahan ay tuluyan ng mabalo. Pag sila bilyar ng hamkam ng lupa, sana bahay nyo lang yung mata ko!
<laughs> Gago.
Sa loob ng sinapupunan ng imbalsamador ka masakop! Nung muling mabuhay si Jesu Cristo, pinampakilo mo yung pako!
<laughs>
Kaya nanguuba rin ng kanyang maskara! Huwag kayong matatakot! Ganito ang kabaligtaran ng itsura ng prinsipe ng mga karots. Mukha kang asong nagtatagalog!
Gago. Mukhang aso nag nagtatagal.
Binabalot ng kadiliman, nagbabasa ng kapalaran, ah, kaya ka tumatarot. Gaya-gaya ka sa mga manggagaya, cactus recorder ka na parot.
Wala ka raw pakialam, palakpakan ay mahakot. Sa mga taong mahilig sa ulan, huwag kang maging payong. Alam mo, maingay ang katahimikan kapag sa loob ng isipan ay sumabog. Aking pinagluguan at pinagbumugan, dun ka sumasalok!
Yay!
Sige lang, oy, sa kailaliman, hihintayin kitang pumulaot. Buburahin ko tong buraot, matatagpuan kang tuyot sa laot! Matatagpuan kang tuyot sa laot! Ah!
<laughs>
Ano to? Para maglaglagan, kailangan panghulugan o to makina ng bendo? Kapag pinaglumaan tamad ng lawayan, pare! Tugmang pare-pareho! Bunga ng baluktot na eksperimento, pagiging weirdo ginawa mong apelyido! Unggoy na nilahian ng nalahian ng maging ganap na tao! Hindi ito ang nakamaskarang gusto kong makalaban! Ilabas na si Christian Sanchez!
Okay. So, hindi, sige. Ano muna tayo? Pakinggan muna natin yung both round one muna. Okay? Medyo ano eh, medyo hindi ko pa hindi ko matansya yung ano yung round one ni Tulala hanggang hanggat sa hindi ko pa napapakinggan yung kay Crispy Fetus. Kaya pakinggan muna natin to.
Banat, pakinggan natin, Crispy Fetus. Game, game, game! Tulala! Laban sa biyasa! Sa lahat ng larangan! Yes! Pero hindi man ako hayok sa kultura niyong ginagalawan, ay handa ako makipagsabayan. Kaya tara, bakbakan na naman! Dito sa numero unong balagtasan, ang mga bara kong dala ay sampiga ng katotohanan. Kasi real talk! Real talk na agad, putang ina. Ayaw ko na makipag-inuman sa'yo ng gin. twenty twenty-four na, pare. Suportahan mo naman FlipTop Beer. Iba't iba ang lasa. Tinimpla mula sa barracks.
<laughs>
Para kang binalasa. Kasi syempre, kasma lang ang amats. At pag nalasing ka, bubugalwak ang suka mo sa imburnal. Sumasabit sa bigote mo ang mga pulutang iniluwal.
Yak.
Ginamit mong pamunas ay tubal mong salwal. Kaya sa inuman natin, brother, di ka na magtatagal. Pinakain ko to minsan na may wagang kabute. Yung bibig, bumula, nanginig, nauga. Ayun, tulala.
<laughs>
Pero mabuti at nakabalik ka pa sa realidad na malala. Kaya lumilipad na ba ang iyong isip? Nalulunod na ng hangin sa pilit? Sa paghukay mo ng lalim, natabunan ka na at hindi ka na masilip? Oo, parehas tayong malupit. Pinagkaiba lang natin, manalo matalo, ako may T F. Kayo, T Y lang ang makakamit, belat. Pero wag ka mag-alala, brother. Saludo pa rin ako sa'yo. Kasi parehas tayong may estilong weirdo kaya hindi makuha ng mga pangkaraniwang tao. Kasi mabigat pa sa barko kapag ako bumuo ng mga kataga. Siguradong ikaw ay lumpo at ganun kakatanga. Kasi matagal niyo na akong gusto makalaban. Sabi ko ayoko, di ba? Kaya nga, sige. Pagbibigyan kita. Pagtitripan kita. Maganda ka. May rounds pa ako, dalawa.
<laughs>
Wala mo ng tropa-tropa.
Puta ina nga. <laughs> Hindi ko ina-expect na ganito yung magiging palitan sa round one, no? So, kay Tulala muna tayo. Kay Tulala, uh, matalinhaga eh, no? Malalim. Merong may, may punto, no? Pero yung, yung punto na gustong iparating ni Tulala sa atin is masyadong malawak, no? Uh, masya, yung lyricism litaw na litaw kay, kay Tulala, no? Siguro, uh, uh, actually, yun lang yung masasabi ko eh. Kasi iba yung pare, actually pare silang estilo, sabi nga ni ni Crispy Fetus, no? May pare silang estilo na sila, <laughs> ano yun? Na mahirap maintindihan or sila lang nakakaintindi. O, di ba? Yung may, may ganong linya si si Crispy Fetus. So at some point I agree kasi yun nga, isa sa mga tangina itong dalawang M C na to, bu-, sila yung pinagtapat ni Arik dito, no? Classic, <laughs> di ba? Classic shit para sa akin to. Pero ayun, kay Tulala siguro, uh, kung papipiliin nyo kung sino yung bo- iboboto ko sa round one, I'll go with Tulala. Bakit, no? Kasi kay Crispy Fetus, yes, andun yung mga jokes niya. Andun yung, yung uh, hindi ko masasabing aggressive eh. Diba? Uh, casual eh, no? Parang casual lang. Si, ano pa? Sige, unahin natin, unahin natin i-breakdown si Crispy Fetus dito. So, yung mga jokes, di ba?
Underrated eh, no? Di ba? Di mo alam kung joke ba yun or hindi, di ba? Pero nakakatawa lang kung paano niya ni-spit, di ba? Sa delivery, I think malinis naman. Pero sa pagiging ano, sa writtens, no? Sa written, sa battle wise or bat battle mode, battle wise, I think Tulala got that category. Para sa akin, mas pang-atake, pang mas battle yung mga verses ni Tulala dito. Mas nagustuhan ko yung yung mga, yun, yung atake ni ni Tulala. Mas nagustuhan ko yung uh, yung composure, no? Composure ni Tulala. Mas gusto ko kung paano niya ni-deliver yung mga punchline niya para kay Crispy Fetus, di ba? Uh, mas powerful, I think, yung round round one nito. Uh, actually, gusto kong itabla, no? Gusto kong itabla yung round one, pero at some point, binreakdown ko, no, yung mga uh, binreak, binreakdown ko sa isip ko yung mga yung estilo na pinakita nila sa round one. And para sa akin, yung estilo ni ni Tulala, yung yung writtens ni Tulala is mas angat compare sa writtens at or writtens end and uh, uh, writtens and uh, ano yun? Composure ni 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 Crispy Fetus, no. Mas nagugust mas okay din sa akin yung delivery ni Tulala compare kay kay Crispy Fetus. So, ganun ko na lang siya ano eh, ganun ko na lang siya jinudge, and para sa akin, Tulala got this one sa score na uh, eight seven, no? Mas gusto ko yung ano, yung uh, presence ni Tulala dito. Mas gusto ko yung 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 ano, yung construction ng ng writtens, mas gusto ko 'yon. Kaya uh, Tulala dito sa dikit-dikit, sa dikit lang na ano na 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 score eight seven. Round two. Yun lang eh. Uh, uh, yun lang yung masasabi ko sa round one nila kasi sabi ko nga sa inyo, parehas sila ng estilo, parehas silang may mga malalawak na ginagamit na references, na mga salita, na mga punchline. Kaya para sa akin, ayun lang yung kaya kong masabi sa inyo. Overall ko na lang siya jinudge.
Ito na si Ading, pakendeng-kendeng, walang ulo, nakanganga, walang mata, nasisilaw. Nakahawa ka naman ito, chef? Walang ulo, puro bunganga, puro mata, pero takot sa liwanag! Ah!
Pero takot sa liwanag. Elemento ng komedya na na nakatatak na, nakatatak na sa Pilipinas. Dapat seryosong tumatawa sa pag-angat, dapat hatawat. Kailangang hinihila. Yan ay panglito ng kaisipan upang tawanan di mapahupa. Morrison, di ka na makahinga. Tulog kang sumusuka. Maalat ang pinakuloang sabaw pagkat aromatiko ang iyong luha. Sinampalukang bulsa ng kangaroo na may sahog na duwending kuba! Akala ko'y binabangungot, nakapiring lamang tanga, lamang lupang nalulunod sa sarili niyang paa. Duling ang pang-apat na mata nitong Tagaluma na lipa. Ngayon anong pakiramdam na dinudurog kita gamit ang mga pamagat ng walang kwenta mong kanta? Ikaw ay babasahing madaling kalimutan
Ay, oo nga pala, yung, yung kangaroo or something, kanta yun pala ni, ni Crispy Fetus. Gina, in, inanggulo na yun ni ano eh, ni, ni Katana sa kanya. So yun, naalala ko na.
ng pamagat. Ako'y librong nakalibing binubungkal bago mabuklat. Crispy Fetus. Nagprito ka lang ng balot, pinalalim mo lang ang tunog. Kumbaga, maliit na bangka ang nagba- nagkabutas, kala mo malaking barko ang lumubog. Pansit daw pampahaba ng buhay pero ba't doon ka nagtututulog? Pinalunon ko sa'yo sariling ngalan kayo. Ah! Pinalunon ko sa'yo sariling ngalan mo kaya hininga mo'y amoy sanggol na bulok! Humiling ka sa mga bituin na makasuntok ka sa buwan. Kaso ang kalangitang tinatanaw ay bubungan ko lang. Di ka na makagalaw, bubugtungan kita. Aswang na inabot ng tag-araw, bubuntutan ko pa! Hilig mong maglakbay sa kawalan, gago mumunduhan kita.
Ayos. Katay.
Susundutan ko pa kung mga walis tingting ay nagkahiwa-hiwalay. Bubugkusan ko na! Dudugtungan ko pa! Ikaw ay titing matamlay na may bulbul na iisa! Nangangatimbuang ngayon ay nakatimbuang! Hoy, marami ka ring makikita kapag nakajinbulag.
Gago.
Naiilang tumawag sa Baclaran, Kristiyano na duwag! Ang isip niya ay gusto sa akin makipaggastahan, kaso ideya mo'y lasbag. Luma na ang sinasaulo, makating durag.
Ang hirap naman. Ang hirap, ang hirap i hatulan si, si Tulala dito, men. Ang hirap, nahirapan ako. So ayun, round two muna tayo ni Crispy Fetus. Hindi ko siya kayang hatulan nung ano, katulad ng ginagawa ko sa ibang battle, no? Ang hirap eh. Kasi, hindi, sige, mamaya na. <laughs>
Sa ngayon, nanonood ako ng mga battle-battle eh. Shoutout pala kay Katana, tangina na, battle rapper pala talaga to. Malupit. Kaya pinanood ko yung mga laban na ito. Pero yung pag-ground mo na, tana, mas napapa-cellphone ako. Pero wag ka, meron siyang linya na sinabi sa, lin- sa liga. Sabi niya siya daw yung tae ng kalabaw. Na tae ng buhaya. Tangina, kinumpara ang sarili sa tae ng puta. Game round two.
<laughs>
Kahit ako hindi ko
Gago, akala ko, akala ko pasok yun sa sulat niya. Puta inang yan. Sinabi lang pala niya talaga. Parang gago.
kumpara ang sarili sa tae ng puta. Game round two.
<laughs>
Kahit ako hindi ko kukumpara ang sarili ko sa tae. <laughs> Ang hirap talaga pag kaibigan mo yung kalaban mo. Wala akong gaanong maisip na anggulo. Gulo mo. Di naman kita pwede siraan. Kasi mukha kang may sira sa akin. At kung susumahin, ayaw ko lang umamin na wala kang husay at galing. Sa laban natin na to ay magmumukha kang lupaypay na matching. Kaya paalam na, Alvin. Matulog ka na ng mahimbing. Pagising mo, tutulala ka pa rin. Tapos tatawagin mo si Arik ng tatay. Teka, anak ka ba niya? Arik, ilan taon ka na ba? Siguro mga one hundred ka na. Eh kaso mga pornahan mo, mga ermitanyo, mas mukha kang mas matanda sa kanya. Pwede naman brother, o pwede naman tito. Ah, para yung T F mo paldo, sip-sip poso sa pangulo. Pag ako tinawag mong tatay, hindi lang anim na, minu- na minuto kitang aalagaan. Papaluin talaga kita, anak. Gagarutihin kita na sanga. Chichinilasin kita sa panga. Makulit kang bata ka, ha? Bili mo nga ako doon ng isang kaha. At pagbalik mo ay humalik ka na lang sa aking paa. At ang mga bara mong dalalaman sa akin, palyado. Parang lumaban yung aso sa lobo. Unggoy sa oso. Kabayo sa toro. Insekto sa loro.
At tao sa Diyos nyo. At oo, isa kang musmos na kulang sa sampiga. Alipin ng sariling ingay mong nililikha. At ang ilaw mo at tinta ay hindi nagagana pa. Matutulala ka na lang at antayin na patatlo ko na bala. At bago ka bumara, tumagay ka muna ng Hinebra. Pampagana. Kasi hindi kita paiinumin ng Hennessy kong dala.
Ay, gago.
Lagi mas masarap to.
<laughs>
Time, time.
Tayo na, wala. Tayo na, panoorin na lang natin to guys. Tapos, parang overall na lang natin siya i-judge, no? Pero, ayun. <laughs> Gago, nahihirapan ako i-judge yung, yung battle na to, to be honest. Nahihirapan ako, nahihirapan ako, nahihirapan ako. Kasi, parehas lang may mga, ano eh, may mga ineffective na, na linya. Pero, syempre, kailangan pa rin nating mamili, no? Ah, uh, mas gusto ko lang yun, no? Mas gusto ko yung, yung, yung presence ni Tulala. Mas gusto ko yung composure niya, kung paano siya mag-spit. Siguro, ayun na lang pinaka, ano eh, pinaka nilamang ni, ni Tulala dito. Tsaka hindi, hindi, I mean, I mean, lamang din si Tulala dito sa, sa sulat. Kasi, uh, yung pagiging, yung litaw na litaw kay Tulala yung ano, yung lyricism, no? Tsaka, may mga punto siya eh, no? Pero sabi ko nga sa inyo, uh, yung, yung mga punto ni, ano, ni, ni Tulala kasi, ang hirap para sa akin, no? Ang hirap sabayan, ang hirap uh, makuha, ang hirap maintindihan, diba? Pero kung, kung paano niya dinideliver yon is sobrang convincing na, uy, pucha, malakas yun ah. Yung parang ganon. Kay Crispy Fetus, sobrang ano eh, uh, one-dimensional, no? Na kung, kung ano yung start niya, yun din yung gitna, yun din yung dulo. So, ganon. So, sa, uh, in terms of effectivity ng performance or ng, ng sulat, Tulala ako doon. So, one and two, Tulala para sa akin. Ano lang, parang humanap na lang talaga ako ng category na saan sila nagkaiba. Kasi para sa akin, at some point, sobrang parehas nila eh, no? So, yun, sabi ko kasi, naghanap na lang ako ng category kung saan sila nag, nagkatalo or nagkaiba, which is sa akin yung, yung sulat, yung composure, yung energy, stage presence. Yun. Tulala ako dito, first two rounds. So, that's sixteen to fourteen, round three.
Banat, pakinggan natin!
Ako ang likhang iingay, totoong si Ari ka aking tatay, kahit anong alak na ibigay mo sa akin, gago, hindi ako tatagay. Shit, ah! Tinuring kitang tunay na kaibigan, Chef. Hindi kita susuntukin. Hihilahin ko lang yung ulo mo dito sa kamao ko. Pag-uumpugin! Mawawalan muna to ng awa, tipong Joshua Beringer aking lulumpuhin!
Ako ang makating katinuang. Ikaw ay babaliwin. Abstraktong katanungang iyong sasagutin. Ribulto ng iyong paniniwalang iyong pupuhunin. Mahapdi ba kung iyong muling tatanawin, ikaw na ang kinakapitan ng patalim? Dante Varona, sa San Juanico ikaw ay tatalunin. Walang kwenta ang magbilangan kung tutuusin. Ang tunay na suporta'y di naghahangad ng kapalit. Isang kapatid, nagnais mamatid ng kawangis ng kapatid. Lawayan ang iyong sarili, duraan ng salamin. Nawala na sa kabaliwan ng pagsulat si Lucas. Tiyak akong wala mo ng paro-paro roon. Panay pamagat na lang ng kanta mo ang sumambulat. Mga awiting walang paroon. Pawis ng pagong sa alulod ng Panginoon. Nagtalik, nagtalik ang langit at lupa, lumabas alimuom. Tulak ka ng kabute. Tulak ka ng kabute. Tapos wala ka na pulot na talinhaga. Pero paano yan sa mga susunod na mga ngaso, wala kang panang maipapamana? Sinuot ang lumang sugat na bulol sa parirala, inaamag ng kalawang nilulumot ng nana. Lamang lupa na bisyo ko, chef. Pinantuturo ko ang nuno, di nyo nang mapagpapalit aking ulo. Sige, ituro mo na ko ng iduro para masabi mong nakapagturo ka ng guro. Tabletas mo na pampatulog, hinati ko pa sa kalahati. Alam mo ba ang dahilan kung bakit di ko sinasabi? Nagpapanggap kang mabangong-bangungot para lang may masabi. Huwag mo nang masyadong likutan ng isip, baka ka makasagi. Doon sa pinagbatian mong batis, doon mo nabati. Mating matapat sa sarili! Kung doon ka magsasabi, isang daang talampakang pangungusap na labis, maginoong usapan isang minuto at kalahati sa tahi-tahing katahimikan, tinahi ko ang iyong labi.
Yeah! Tayo muling banat, pakinggan
Okay, so, ayun, proceed tayo sa round three ni, ni Crispy Fetus. Sabi ko sa inyo, panoorin na lang natin to, then react na lang tayo as overall, no?
natin.
Tulak daw ako ng kabote. Oo, yun ay tama. Pero hindi ako namumulot yung galing sa tae ng baka. Gago, may sarili akong laboratorio at yun ang nagpapagana. Round three. Lahat na sinabi mo ay walang katotohanan. Tandaan mo, kapag ikaw ay nabubuhay sa kasinungalingan, mumultuhin ka niyan hanggang sa libingan.
<laughs> Kaya kaibigang Tulala, pakiusap. Ayusin mo ang mga butata mong pangungusap. Kung ayaw mong murahin kita at sabihan kita ng sangkatutak na you. Fuck. Kasi hindi naman naka, talaga nakakasugat yung mga sulat. Ni hindi ako tinablan. Pero ayos lang sa akin kahit matalo. Ang importante ay natugunan ko ang pangarap mo na makalaban mo ko. Kaya sa wakas, hindi ka nalugi sa pagtungtong dito sa entablado. At magpasalamat ka kasi hindi na ako humingi ng tulong sa mga demonyo, dyablo at mga engkanto. Kaya hindi to mala-impaktong lyrics. Ang mga natatanggap mo sa akin ay eksaktong panging-critics. Honest review, kumbaga. Hello, vlog! Welcome to my guy! Sa ngayon, magre-review muna tayo ng isang tao. Isang makata. Ang M C na to ay meron naman talagang ibubuga. Walang iba kundi ang kanyang hiningang amoy hinebra, tangina. Nung una tayong magkakilala, kala ko ikaw ay nakapalda. At sa iyong bawat pagsampa, meron ka pang radyong maliit na dala-dala. Aba, aba, talagang kakaiba. Hip-hop event. Nagpapatugtog ka ng musikang masakit sa tainga, tangina. Utak mo bulhaw. Kaya sige, subukan mo yan gawin sa Mindanao. Kaya malulusaw ka sa akin parang may papel ako sa dila. Sa aking bawat pagtira, pasok lagi kahit walang tisa. Isang Tiny two G, laban sa isang bad shit na walang bisa. Pero matutulala ka pa rin malala. Stock up. Parang Rastafari ang naka-peace sign. Sa palas na. Tinapat ka sa akin, malas ka. Kung ano man ang iyong sabihin dito, ah, basta. Mas malakas pa rin ang aking amats na hindi mo kayang tapatan. Kahit gumamit ka pa ng isang banig na Alaxan.
Flip Top magingay para sa laban na yun! Crispy Fetus versus Tulala.
Okay, so overall judging Tulala, no? Uh, ayun, nasabi ko naman na yung mga criteria ko, yung category, kung uh, para sa akin, ano yung naging difference nila, di ba? All three rounds, ganun, ganun yung story. So, ayun, di ko na papahabain, Tulala.
Magingay sa pambeses para sa
Uh, yun, uh, pasensya na kung medyo hindi ko masyadong ma- ma-elaborate sa inyo yung, yung mga lines ni Tulala. Ako, aminado naman ako, masyadong malalim yon, hindi ko masyadong ma- magets yung iba. Aminado ako sa inyo. Uh, hindi ko masyadong maabot yung ibang mga verses, pero uh, kung paano ko napakinggan, kung paano ko napanood, uh, masasabi ko na convincing yung naging delivery kasi naramdaman ko yung ano, yung yung impact nun. So, yun. Tulala, all three rounds.
kanilang pareho. Boto ng hurado, three zero, magingay para kay Tulala. Pero shoutout sa kanilang pareho, panalo tayo lahat doon, lalo ako. Nice job.
Yo, shoutout muna ako.
Laboratory.
Shoutout ko pala sila, ano, si Kuma, ah, si Incubus, mga tropa sa San Pablo, kay Pukol, kay Bukod Tangi, ah, Vil- Vigilant sa Shatas, kay Four Eyes, mga kaibigan ko sa Cebu, tsaka sa Ingay Likha, syempre, kay, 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 kay Alvin. Salamat.
Ay, yun lang. Okay, okay. So, yun. Akala ko mo shoutout pa si Tulala eh. So, yun lang <laughs> para sa battle na to. Yun, sabi ko nga sa inyo, hindi ko, pasensya na kung hindi ko masyado na-elaborate yung mga linya. So, yun. Overall judging, Tulala. So, yun. Uh, so far, alam ko may isa pang battle sa one minutes, pero mayroon na akong naiwan na isang battle sa sa Universikulo. Yun yung laban ni, ni Blazer tsaka ni Freak. So, yun muna bago tayo mag-Cygnus, no? Alam ko uploaded na yung laban ni Cygnus sa one minutes eh. So, yun. Uh, excited din ako kasi meron akong gustong panoorin na battle ni Cygnus sa sa ano sa Motus, no? Tolitz, Tolitz ata yung kalaban. I, I don't know eh. So, sabi nila maganda daw. So, may napanood din akong clip na nag, may round si, si Cygnus doon, pucha. Grabe yung mga holo niya doon. Kaya gusto ko siya panoorin. Okay? So, pero so far, or bago yon, uh, Freak muna tayo versus Blazer. So, kita-kits tayo doon mga kuba. Peace out.